Yan ang ating piso wifi. Walang signal. Kasi ang fiber ng ating PLDT ay naputol.
Pula sa oh.
Kapag ganyan mga idol, tawagan nyo ng mga agent sa PLDT.
May signal ang piso wifi pula.
Okay? Kasi kung kayo lang mag-troubleshoot niyan, reset nyo, i-unplug nyo naman, i-plug nyo naman, ganun pa rin ang mangyayari.
Way mo gabot yun na. Gapon. Tayo tabi oh.
Tawagan nyo na ang PLDT. Yan.
On.
Yan, in-off ko. Ganun pa rin ang nangyayari. Pula pa rin. Kasi naputol nga ang ating fiber. So mga idol, ang ating PLDT dyan, modem, maraming alikabok.
Kung pula gihapon ni karon, way gihapon ni signal.
So hindi ko nalinisan. Baka next time malinisan natin yan.
Pula gihapon no.
Magtawag ng PLDT mga idol, ganyan lang, 171. Free lang yan sa TNT and Smart. Bisag wa kay load, pwede ka katawag.